Ah, sa mga nagmamahal po kay Kerby, uh, huwag po kayo mag-alala. Kami magtutulong-tulong dito para mapabuti yung kalagayan niya. Tutukuin po namin siya sa barangay para ma meron sa mga makausap, makasama.
Maayos nun.
At para maayos din yung kanyang pagkain, para nakakakain sa oras.
Hindi na.
Hmm.
Uh, hindi namin pababayaan si Kerby.
Thank you po.
Tutulong-tulong po kami lang TechRam.
Thank you po. Arigato. Mabuhay po kayo. Ano po yung mga unang ano po niya, uh, unang task po niya dito?
Hmm. Opo.
Nandito lang siya. Uh, kaya, kaya, kaya mo ba maglilinis-linis ng gano'n?
Grabe.
Kunyari, maglilinis.
Ah, di, ah.
Ano po, nagmamap, ganun, map, ah, Kap?
Hindi naman, hindi naman, hindi naman. Urong-urong lang dito. Urong-urong lang. Kaya ba mag-urong ng plato?
Opo, kaya naman po.
Oh, yun pala. Ito sa dirit ng tubig. Ayan, puro electric naman dito.
Ah.
Napakita natin kay Kap yung
<laughs> Ah, pwede, oo. Asa pupunta nga lang po ako dito, pwede po akong pumunta dito dahil nga andun lang po yung bahay namin kaya nakakapunta po ako dito.
Hindi, pupunta ka rito. Akala may oras para...
Hmm. Ay, opo.
Anong oras ka ba pwede pumunta rito?
Opo. Siguro kung ano, eh oo nga, wala po akong ano, siguro mga
Sa umaga, sa umaga, anong oras ka pwede? Singko.
ha ano, mga half half ano, mga mga alas tres po hanggang ano hindi, ha hapon yung may kainitan po.
Alas tres ng? Eh, sa umaga ba, ano ginagawa mo?
Eh, matahimik po sa bahay namin, dun lang muna po ako. Pagka ano, pagka medyo mainit na po, eh, kumbaga pwede na po siguro ako pumunta dito na ano mag-ubos ng oras po sa barangay.
Alas tres ng hapon.
Opo, hanggang gabi. Ma ma presko po mali ma ma maano po sa bahay namin, eh, ma presko, maliwa maliwas ma Ah.
Presko? Mas presko rito, naka-aircon ka.
Pagka may kainitan po, eh, makakilos-kilos po dito, pagka kailangan po ako.
Hindi, si, pa, paano ka kumakain sa inyo?
Wala, andun lang po ako sa amin, eh.
Di, paano yung pagkain mo?
Ah, iniwanan po ako ng kapatid ko, eh.
Hindi nga, paano ka kumakain?
Tsaka
Meron ka bang kalan doon? Saingan? Bigas?
Opo, meron.
Meron?
Opo.
Kasaing ka?
Opo.
Saan ka kumukuha ng ulam?
Wala. Iniwanan po kasi ako ng kapatid ko, eh, pumunta suma sumama sa girlfriend niya, eh.
Hindi nga, paano nga yun? Pag hindi ba ka, hindi ka nakakain?
Hindi.
Ha?
<chuckles> Di ako nakakain. Siguro pag kung walang kung diskarte lang po akong pagkain ko pagka ano, para may makain lang po ako, dumidiskarte lang po ako para may makain.
Eh, kailan, duty ka rito. Eh, dito ka na lang pagkatang ano, bago man ang hali para makakain ka.
Mm.
Oo.
Malupit.
Kunyari, bago man ang hali, punta ka rito.
Opo, mga tanghali po.
Makakain ka. Oo. Makakain ka.
Marami na po kayong ginagawa nun ano.
Ha?
Mga pananghali po, marami po kayong ginagawa nun.
Uh, eh, bago mananghali, para makakain ka. Kasi pagka makapananghali, tapos nakakain na.
Hmm.
Bago mananghali, punta ka rito, mga alas diyes.
Opo. Opo.
No? Kung maaga, gusto, mas maaga para...
Mainit. Opo.
Ayos pa yan.
Opo.
Punta ka rito, para tambay-tambay ka rito. Pag ako, papag, papatawag kita sa inyo, pag ako, kailangan kita rito.
<chuckles>
Patawag kita.
Opo, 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 opo.
Ha? Punta ka rito, ha? Okay. Iinumin yung mga vitamins. Ako, mag, ako magkapero ng mga vitamins mo. Magkainom pa ng vitamins.
Opo.
Sabay tayo, marami akong vitamins dito. Sabay tayo ang iinom.
Opo. Kaya opo.
Hmm? Napatawag kita rin pagka...
Martes pa, Martes pa ata TechRam.
Pwede naman daw. Pwede ka na mag-start ngayon.
Opo, opo.
Dito, pwede ka na mag-start ngayon. Yung sa doktor kasi, sa Tuesday pa yun, Martes.
Meron lang.
Anong oras pa sa Martes yun?
Dito ka nakakain yan mamaya.
Oo.
Hmm.
Sagot naman ni Kap lahat daw ng pagkain mo.
Oo. Hmm.
<chuckles>
Ano gusto mo sabihin kay Kap?
Naka may request ka. Ano ba request mo?
Ay, hindi, wala naman po. Martes pa po kayo? I will back Mar
Martes pa sa ba? Yung check up yun, check up. Martes.
Martes. Eh, ano po ngayon ah, web Friday, Friday.
Friday.
Oo. Malapit na.
Biyernes po pala.
Pang-apat na araw. Ano, gusto mo na mag-start ngayon?
Opo. Balak ko nga po sa Martes eh. Biyernes po pala, di bale dalawang, ay di, tatlong araw pa po pala, ano?
Mm. Pang-apat na araw, doon tayo papunta.
Oo.
Tatlong gabi.
Tagal.
Pwede lang naman po gamitin yung oras ko dito, di ba po? Kahit ano man pong oras, ano.
Oo, oh, punta ka rito.
Nakapagpaalam naman na po.
twenty-four oras bukas to.
Opo, nakapagpaalam naman po ako sa inyo eh. Makikita, sino po yung makikita niyo? Si ano, si Kuya Etro.
Oh, sige, ito, lagi yan dito yun.
Ma maasahan niyo po ako. Eh, si Kuya Etro lang po ba yung tao dyan?
Oo, oo. Oo, oh, siya lang twenty-four hours dito.
Ah.
Kasi yung tanod, palit-palit araw-araw yun eh.
Sige nga.
Wala kang kilala ka naman ni Etro, kaya...
Aalagaan ka rin, no?
Oo.
Hindi ko. Sunog dun. Si Kuya Etro lang po, ano, pwede po makasama ni Kuya Etro ko. Si Kuya Etro lang po ba yung tao dito, the best?
Ah, twenty-four, stay in siya rito.
Apo, apo.
Yung Etro, stay in dito yun.
Hmm. Hindi po. Paalam po kay Etro. Siya lang lagi. Ala po siya kasama, siya lang lagi.
Meron, matanod.
Oo, yun.
Ako, lagi ako dito kahit
Eh, si ano po ba si Bordado eh, wala.
eh, namatay na yun.
<laughs> Ano, wala po siya doon. Bali, bali si Etro, si Etro nga rin, nandiyan ano. Eh, kasi alam ko yun, yung nakasama niya, di para ako si Bordado nun. Pagka ano, kasama niya, di ba? Parang niya makasama niya ako. Malilibang ako ng ano. Kay Etro, malilibang ako kay Etro nun.
Alas ito na.
Di, ma, di ka magagalit yun. Sinabi, sabi ko kay Kap,
Kuya Etrok mo.
Sinabi ko kay Kap eh. Payagan po ako, pa, payagan po ako nun eh.
Oo, masaya ito, mabait yun. Makakasama mo rito lagi yun. Hindi ka ano rito. Panatag ka rito. Sa asa inyo ka, nag-iisa ka ron.
Dahil.
Katalong ko ka ron. Dito, masaya rito. Masaya rito, pag nalagay ka rito. twenty-four oras ang ano rito. Kaya sa gabi, tulog yung mga tanod. Kung gusto mo dito, dito ka rin matulog.
Si Etro saan natutulog? Umuwi.
Hindi, diyan, diyan natutulog si Etro.
Nag-uwi. Hindi natutulog.
So, tabi kayo dyan.
Hindi, hindi po. Si Etro, marami po siyang ginagawa yun.
Tabi kayo.
Matutulungan ko po siya.
Oo, kaya urong-urong lang din, eh, luto. Luto, ano, gano'n. Runner. So, tulungan mo yun. May combine ano kayo, tandem kayo, Batman and Robin.
Mm, mm. Mm.
Ano, ikaw si Batman, siya si Robin. No.
Wait, ah. Ano rin. Sige po.
Nalilibang ka rito, di ba?
Ano po.
Oh.
Happy, may trabaho ka na.
Eh, apa, pa, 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 ah, um.
Ako, masaya ako sa ano. Kap, pwedeng payakap. Thank you po. Ah. Thank you, thank you. Masaya po ako sa ano, mga napag-usapan po natin. Uy!
Ay, thank you po, thank you.
Ano yan? Magbagong buhay ka na talaga.
Ah, po, po. Salamat po, salamat po dun.
Pakinggan mo si Kap.
Thank you po.
Si Kap, ano ka ba?
Ay, thank you po, thank you po.
Dito ka na. Dito ka na.
Thank <laughs> you po, thank you po.
Para ano ka rito, mamiss ka rito.
Ah, po, maraming salamat po.
Pag ganun, gusto ko pag, kung paano tayo magyakap.
<laughs> Kailangan dito kami. Taon lang yung tao ni Kape, no? Thank you po.
Ah, sige, basta dito ka na. Dito ka na sa akin. Bahala sa'yo.
Hmm.
<clears throat>
I, paano tayo kay ma'am? Ma'am, anong pangalan niya, ma'am? K- Katie?
<laughs>
Katie? Eh, Kap, okay lang po si Ma'am Katie po yung mag-ano sa amin.
Ang dami tayo ito eh.
Kung ano po yung i-assist kami, ano yung ano po niya.
Ah, sige, sige. <clears throat> Oo. Mm.
First day mo ngayon, Kuya Kerby,
Ah, po, po.
malaman natin na, Kap, kunin ko po muna yung
Ay, sige.
Siya doon.
Thank you po.
Ah.
Ah, oo, siguro.
Ah, sige. Iyanan niyo po si ano, Kuya Kerby natin.
Hap. Walis, no? Di, di ako marunong maglinis dito. Maraming bagay dito eh. Doon na siguro sa labas.
Mga ito, mga spaghetti, pagka ano.
Umalis ka.
Walis, ah.
Ito po, yung ganito, pupunasan po niya ganito.
Hindi, hindi naman lagi yun.
Di po, medyo ano eh.
Karamihan ito, parang urong, ang makaramihan ito, urong-urong. Ano. Ito maraming ano, pagka ano.
May mga bisita po, no?
Eh na, maraming walisan at maraming walisan.
Lahat.
Ibig sabihin, ganito, ah, walisan ko po ah.
Ganyan, ganyan lang, oh.
Oh, doon.
Para kung may...
Ba't naging madaming ano? <laughs> Ay, hindi.
Kap, maraming maraming salamat talaga. Kayo pala yung ano ko. Kayo pala yung angel namin sa kanya.
Ayan o.
Sana maliban sa'yo, malilipas sa'yo.
Hmm.
Duga.
Sinabi niyo pa lang po na kayo magpapainom sa kanya para nang dadalo yung luha ko, Kap.
Sabay naman yun, may mga vitamins din ako dyan.
Hmm.
Ayan.
Oh, what? Ang dami po palang ano.
Oh.
Ay, wait lang. Labas muna ako.
<laughs>
Oh. Kunin mo yung sa likod.
Oh, ganyan o. Oh. Iatras mo din eh. Ayan. Ilabas mo. Kuha akong dustpan.
Galing niya.
Nalinis ko. Pa paano, paano yung dustpan? Ala.
Yung dustpan, kunin mo.
Saan ba yung dustpan natin?
Ha?
Dustpan.
Oo ko.
Ano ba? Yung dustpan, eto yung dustpan. Eto.
May trabaho na. Okay na. Iba pagka yung ama talaga ng ano, ama ng ama ng bayan.
Dito may tapon. Dito, dito. Dito.
Ayun, eto.
Lagay mo doon yung dustpan. Lagay mo doon yung dustpan.
Dito?
Hmm. Sasabit mo yung walis doon.
Ah, oo, sige.
Sabit mo doon yung walis. Yan.
Eto, dito, dito lang. Ayun.
Tapos ito, dali mo sa lababo.
Ginagawa na ako. Tapon na lang to, di ba?
Ito, dito na ito. Ito, ito, tapon.
Okay. Services.
Sino? Ah, bumababa?
Ses. Ayoko na.
Wait lang.
Mas language siya rin. Hindi galing sa'yo.
<laughs> Eh, eto? Sa refrigerate na ano. Ba't ala, ba't ala, bukas to? Oo nga, ano. Ito, hindi ko.
Alam
Si Ask Etrok, Ask Etrok, turo na sana kay Etrok. <laughs> Ang bahay ba ni kay Etrok to? Ba't ba ganito? <laughs>
Kaya mo?
Oo, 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 sige.
Kaya mo pa pala.
Titignan ni Ma'am Katie kung papasa yung hugas mo.
Makakapasa naman po.
Sabihin mo, siguraduhin mo walang dumi yan.
Tayo sa talino mo.
Pagka may dumi, mantika yan.
Siguraduhin mong walang dumi yan, ha?
Okay. Oo, apa, apa, apa.
Sisante ka na pagka ano.
Masisisante ka pag di ka malinis.
Hindi. Tuti.
Niyo po baka may dumi. Sinisipat niyo po baka may dumi.
Ay.
Stricto pala si Ma'am Katie.
Tauti.
Oh. Binabantayan yung ano, yung first day ni Kuya Kerby natin.
Tauti. Ba't ganito? Yung bahay ito kay Etrok?
Hmm?
Ba ganito to? <laughs> Ayan, nalilinis ko. Dito, ba't ba ganito dito? Ganito ba dito?
Kasi nga ako.
Oo.
Ma'am Katie, pwede ano?
Hello.
Pwede pong makachismis ko sa inyo. Ano po yung kwento nyo kanina? Pinapakain niyo po minsan sa inyo?
Ah, si Kirby po kasi, naging kasama namin tumambay sa looban, gano'n.
Tauti.
Ah, tambay po kayo. Hindi, I mean.
I mean, yung pag-aalaga lang po kami sa bahay ng mga kaibigan ko, gano'n.
Hmm.
Tapos, pag po nakikita namin siya, tinatanong namin kung kumain na ba siya kasi alam namin na wala yung nanay niya, kung nakakain na siya.
Tauti.
Sasabihin niya, hindi pa. Gagawin po namin, pakakainin po namin siya.
Thank you po. Ano po yung pagkakakilala niyo sa
Bait naman eh, madaling utusan, gano'n, pumusli. Pagka nakita namin siya, Kirby, bilhin mo nga kami pagkain sa tindahan. Bibili siya, tapos ano, papakainin din namin siya.
Sabihin mo gano'n naging miserable yung buhay niya dahil wala yung nanay niya.
Ay, grabe. From?
Sobra. Sobra kasi kahit nung nandito yung nanay niya, napapabayaan pa rin siya.
Siya na yung bumaba.
Ah, kahit nandito yung mama niya. Kaya siguro ganun yung ano niya. Sabagay kahit si Kuya Tito.
Mm. Si Ket, si, si Ket Ket po, barkada ng mga,
Di reality to.
kaya kilala ko po talaga silang
Sayang, no?
Oo.
Sige ba, sige, sige, sige.
Dapat walang sebo yan, Kuya Kerby, ah.
Ah, pa, wala. Ito po, oh. Pintayin niyo po ako maghugas, ah. Di po naman kaya ako mahilo nun. Tayo pong ginagawa. Dati pong artista, eh.
Ang hirap nung ano, hindi, hindi ginabayan ng... Para sa'yo, gaano ka nahihirapan sa sitwasyon niya?
<laughs>
Mahirap siya eh.
Hmm.
Parang
Paano mo, paano mo ma-explain ano yung nararamdaman mo na sa pinagdaanan niya bilang...
Marunong naman, marunong naman po ako, ano? Marunong naman ako.
naaawa ako sa kanila pagka lalo sa kanya. Kasi
Sige, Katie loves niya ako. Mabait yan eh.
na
Kaya, kaya, kaya nga nandito siya. Ano, mabait siya, tsaka para kaibigan, madami siyang kaibigan dito eh.
Hmm.
Mabait siya. Dahil niya, dahil niya, ano ba? Dahil niya, dahil niya kaibigan dito, di ba?
mm,
Dito ka, di ba? Di ba? Dito ka, dito ka. Friendly, friendly, wala siyang kaibigan dito eh. Mabait si Katie, alam ko, mabait.
pagka kasi pag nakikita ko siya, naaawa ako. May, dati nga binibiro ko kayo pagka nung hindi niyo pa po niya kayo nakikilala.
Hmm. Nakawan.
Pagka nakikita ko siya nakatambay doon sa harap ng bahay niya.
Tinodo.
Mula umaga, makikita ko siya. Tapos pag dadaan naman akong hapon, nakikita ko ulit siya. Kaya tatanungin ko siya, di ka ba kako umaalis dyan?
O yung nakaupo doon sa harap, di ba? Puro doon lang siya sa harap.
Tapos, pag naman po Christmas, tsaka New Year, kami ng mga pinsan ko, yung nandito lang po sa tapat ng simbahan po.
Pati natin natapon?
Si, sila M J tsaka si L J, magbabalot ng mga pagkain yun, dadalhin sa kanya.
Yeah.
Kasi alam nga namin, alang pagkain, alang kasama. Kaya, sobra nakakaawa. Kaya nga po nung dumating kayo sa buhay niya,
Ano?
Hmm.
parang naano naman kami na may tumutulong na daw sa kanila mga
Ayun, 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 ayun. Ulit.
Hindi ko nga magawa yung best ko eh, kasi ayaw nga niya sumama sa akin eh. Ayaw niya kasi yung parang Yung ano, parang dissociation.
Pogi naman yung ganun.
Eh, alam ko doon siya mapapabuti.
Parang ano po kasi talaga, eh, kulang po sa gabay. Yung pa kailangan po niya kasi yung may makakasama, gano'n. Yung may magpapakain sa kanya.
Hmm.
Eh, hindi naman din po naasikaso ni Ketket kasi may trabaho po.
Hmm.
Tsaka nung isa, si Chokoy.
Hindi, lumala lang yan nung nawala ng trabaho si Jesus.
'Pag na okey naman siya sir, eh, kasi kaso nga lang 'pag 'di talaga kumakain na, ah, nalilipasan siya ng gutom.
Ah, uh, excuse, excuse. Madilim.
Thank you, ah. Thank you sa pagmamahal sa kanya, ha. Bahala na si God sa'yo.
Ay, medyo.
Masaya ka na, may trabaho ka na.
Opo, opo.
Pagbutihan mo yung trabaho mo.
Opo, opo. Salamat po sa inyo.
Sa, sa tingin mo, magkano kaya ang magiging sahod mo dyan?
<laughs> Eh, ewan ko lang, di ako naghahanap sa sahod ko eh. Pero may pag may kasama ako doon, may kasama talaga ako na, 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 opo, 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 nakatulong sa akin.
Pwede na yung, pwede na yung pangkain lang eh, no?
Ay, eto po. Palibre.
Pasasalamat daw po niya sa inyo, sir. Bigyan mo si bossing mo.
Eto po.
Oo. Celebration to, magpe-pray ka pa niyan.
Hindi, di na. Iyain ako dito eh.
Tawagin mo si bossing.
Sige, hindi juice. Kap, juice daw po. Tsaka tinapay.
Sige po.
Apo.
Sa inyo talaga. Bin, binilan na talaga kayo ni...
Ano yung kanyang ano, TechRam Vlog Channel? Vlog Channel, kaya? TechRam?
Ah, opo.
Resibo?
Paano po, iiwan ko na ho siya sa inyo?
Ano, bahala.
Eh, ano lang.
Masaya dito.
Mag-kaplagay ko lang po sandali.
Ibenta ko.
Hindi, iwan ka na rito. Ako na bahala sa'yo.
Ah,
Eh, magpasalamat ka kay TechRam.
apo, apo.
Dahil sabi ko ba, hindi ka pinababayaan. No? Ginagawa ka ng paraan para mapabuti yung kalagayan mo.
Apo.
Bihira yung mga taong ganyan.
Ah, napupuno yung ano ko, Kap, eh. Parang pinunan niyo ng kaligayahan yung puso ko ngayon eh.
Tulong-tulong lang talaga pag ganyan.
Hindi na rin.
Tulong-tulong tayo para maayos yung buhay nito.
Idol na po. Idol ko na po kayo. Thank you po ah.
Kaya,
Salamat po.
Paano?
Mm.
Umuwi na kami.
Mm.
Hmm.
Anong oras po siya uwi niyo?
Mamaya, mamaya.
Kaya lang.
Maaga pa naman. Dito muna siya. Kakain pa ng hapunan dito yan.
Alam mo, sabi ko, hingi ka pa ba ng sahod kay Kap niyan?
Hindi, kaya.
Ay, hindi na, yung makakain lang daw po siya, okay na.
Wala problema. Magkapagkain lang. Pagka may sobra naman, eh, abot-abot ng kap, diba?
Uy, yun oh!
Awa.
<laughs> Oo. Eh, yung ibig sabihin ni Kap, sobra sa budget ng ano.
Ah, oo. Kaya naman yun. Malaki naman. Hindi naman nag-aambaw na ako rito eh. Okay lang. Sa nakakatulong tayo, mahalaga nakakatulong tayo.
Thank you po. Yan po nasikap talaga.
Kaya,
Thank you po. Thank you. Eh, para hindi kami gabihin masyado.
Apo, apo.
Okay lang.
Apo. Ingat po kayo.
Eh, baka naman umiyak ka.
Hindi, hindi. Hindi naman po. Sa...
Ha?
Hindi, oo.
Huwag matigas ang ulo, ha? Kuya Kerby.
Awa.
Ha?
Awa, awa.
Susunod, ha?
Sabihin mo, hi Daddy!
Hmm.
ay, dito ka muna.
Awa, awa.
Problema rito. Di ba?
Maraming maraming salamat po.
Hmm.
Thank you, thank you.
Ah, sa mga pagmamahal po kay Kerby, ah, huwag po kayo mag-alala. Kami magtutulong-tulong dito para mapabuti yung kalagayan niya. Tutukuin po namin siya sa barangay para uh, meron sa mga makausap, makasama.
Maayos nun.
Para maayos din yung kanyang pagkain, para nakakakain sa oras.
Hindi na.
Hmm.
Uh, hindi namin pababayaan siguro.
Thank you po.
Tutulong-tulong po kami lang TechRam.
Thank you po. Arigato. Mabuhay po kayo.
Salamat po.
Kahit po mga five minutes, samahan ko lang.
Ay, bata.
Baka po masobrahan na. Ano, okay ka lang.
Opo, opo.
Huwag kang malungkot.
Sana nga po. Opo, opo. Positive lang. Di ako ba?
Paano positive?
Eh, di, ah, ano, ah... Uh, makakayanan ako din. Kaya ko naman po.
Mamaya ka na lang umuwi. Kain ka muna dito.
Hmm.
At dito hindi ka magugutom.
Opo, yun na lang muna po.
Meron din pala silang kasama ditong pinapakain.
Hmm. Opo.
Mm, hindi lang ko si Kuya Kerby. Ayun na, lumakas na ang ano, tulog at kidlat.
Opo.
Sir, pag po ano nito, alis na rin po ako, no? Maraming salamat po.
Hindi po.
Uh, ano na lang, um, ano, thank you po, thank you.
Kami na po bahala sa kanya. Walang problema dyan.
Wala po akong masabi kundi salamat at bahala na po ang ating Diyos sa inyo.
Simula, hello. Salamat, salamat. Sa inyo yun, sa inyo po galing, salamat po. Dito.
Ingatan mo yung sarili mo dito, ha?
Apo, apo.
Sila na yung bago mong pamilya.
Apo.
Kap, iwan ko na ho talaga sa inyo, ha?
Sige po, sige po. Uh, kami na bahala niyan.
Thank you po, thank you. Ingat po. Thank you.
Welcome.